Uminom ng dalawang baso sa isang araw, umaga at gabi. Nakahiga at mahimbing ang tulog naming mag-asawa hanggang umaga.
I feel na ang sarap-sarap ng tulog ko.
Ang pagtulog ko napakahimbing.
Nakakatulog ako ng 10 p.m.
At ako ay laging masigla, lalong-lalo na sa pagpasok ko sa trabaho.
Nagkakaroon ka ng energy, strength.
So upang matulungan ang 1 milyong Pilipino na maalis ang insomnia, ang Philippine Hospital ay magbibigay ng 45% discount. Okay? Para sa unang 100 tao na mag-order sa pamamagitan ng live stream o website na ito, ha? So pagkatapos lamang ng 10 araw na paggamit ng Dreamy Sure, magiging komportable na ang iyong katawan at madaling makakatulog ng mahimbing.
So, matulog ng 1 hanggang 2 pang oras bawat gabi. So, pagkatapos ng 20 araw, mapapansin mo ang isang makabuluhang pagbawas sa biglang paggising at pagkabalisa sa gabi.
So, in particular, pagkatapos ng isang buwang paggamit, magkakaroon ka ng natural na biological sleep pattern na masisiyahan sa buong 8 oras na tulog bawat araw. So, ang Dreamy Sure Milk na ito ay isang 8 taon ng research project ng mga eksperto mula sa Columbia University sa USA. So, ang Dreamy Sure Milk ay ang unang produkto na pinagsama ng spirulina at colostrum na nag-certify bilang perpektong kombinasyon na may kakayahang mapabuti ang pagtulog ng 10 beses na higit pa kaysa sa mga nakasanayang produkto.
So, ang spirulina na nasa Dreamy Sure Milk ay galing sa malinis na tubig na Kumejima sa Okinawa, Japan. Ang mga tubig na ito ay matatagpuan sa lalim ng 600 meter.
Ay naglalaman ng higit na 18 uri ng trace mineral. Tumutulong na magbigay ng pinakamataas na sustansya para sa utak na hindi magagawa ng ibang pagkain.
Fantastic! Simula na mag-take ako ng Dreamy Sure, isang buwan lang ang nakalipas. Inaantok na ako agad sa kasing aga ng 10 p.m. sa paghiga pa lang sa kama at pagpikit ng 10 minuto. Nakatulog na ako agad. Diretso ang tulog ko hanggang 6 a.m. nang walang anumang abala sa gabi.
This is the FDA certifications from the United States of America, which attests that Dreamy Sure meets the standards for importations and also distributions in the most stringent market in the world. Dreamy Sure is recommended by all doctors at Philippine General Hospital. I have never ever come across a product as effective and safe for insomnia treatment as Dreamy Sure Milk.
Ipikit ang mga mata at matulog ng mahimbing, maniwala kayo sa akin.
Ensuring 100% safety for patients.
Ibabalik ko ng doble.
Ang pinambili nyo kung hindi nito mapapabuti ang inyong kalagayan. Sinisigurado ko na walang magsusubok na humingi ng refund. Bakit? Dahil naniniwala ako sa produktong ito. Sigurado akong tatalab ito at tutulong sa inyong pagtulog. Kaya, itaya nyo rin ang inyong tiwala sa akin. Uminom ng gatas ng payapa ang isip at may paghimbing. Bilis! Order na! 50 lata na lamang ng Dreamy Sure ang natitira na may 50% discount! 5 segundo lamang ang kailangan. Pindutin na ang order button sa gilid ng screen. Ilagay ang phone number at ang address para maipadala na natin agad sa inyo ang Dreamy Sure Good Night's Milk.